Hello sa inyo lahat mga idol, welcome back to my channel, JherFix nga pala. In today's vlog natin, alamin lang natin dito kung nasaan yung lumalangitngit kasi medyo maingay siya kahit na nasa diretso tayong daan. Okay, papakinggan natin yan, aalamin natin kung saan talaga nagmumula at papalitan natin yung pyesa. After nun, kapag halimbawa nakita na natin yung mga sira, kailangan din natin po itong i-align. Okay? So, wag na natin patagalin, simulan na rin natin. Pero bago tayo magsimula, kung bago pa lang kayo sa aking channel ay huwag niyong kalimutan mag-subscribe and hit mo na rin yung bell button para always po kayong updated sa mga latest video na ina-upload natin sa channel na ito. Okay, magsimula na tayo. Tingnan natin yung tumutunog. Galawin. Sige nga to, tulak-tulakin mo.
Labas oh.
Sa bushing.
Ha?
Bushing. Sige nga.
Tanggalin yung alin?
Shock. Tatanggalin yung shock para makita. Mm-hmm. Wala namang iba. Sige pa nga to.
Bushing ayun no?
Okay. Tanggalin natin yung shock. Yan, sige buka mo nga. Meron pa rin. Okay.
Ball joint nga.
Lower.
Ha?
Lower ball joint.
Lower joint?
Hmm. Subukan ko lagyan na ano. Lagyan ng oil. Ayan. <laughs> Tinanggal ko na yung ball joint kung ano yung itsura niya sa loob. Oo, ano nang itsura niyan? Mukhang bago pero napuno na ng kalawang. <laughs> Ayun oh. Mm. Kaya pala. Alright, bale nakalas na kasi yung ball joint niya. Ito yung itsura niya. Mukhang okay sa labas, sa loob hindi. Pag kinalog, wala siyang clearance. Pero may langitngit. So, hindi natin nalalaman talaga. Sobrang lambot. May clearance. Ayun oh. May clearance siya. Pag hinahatak ko to, yung ball niya sa ilalim meron ng kalog. So, isa nagiging dahilan ng lagutok. Pero hindi siya lumagutok. Langitngit ang kinalabasan. Okay, so Pinapalitan ko na rin yung mga bushing niyan. Sinabay na rin kasi para isahang align, isahang palit ng pangilalim. Para umabot naman siya ng mga nasa ilang taon, dalawang taon, tatlong taon, o mahigit pa. Pero depende pa rin yun kasi ang nilagay lang natin dito is yung replacement lang uh, na puruhan. Tapos yung tie rod niya, dalawa, tie rod end, wala yung rack end. Pinapalitan na rin para isahan. Ito yung upper ball joint niya.
Ayun mga lodi, bali napalitan na natin yung ball joint and wala na siyang tunog. Ang pinaka main cause niya is yung ball joint talaga, medyo may lagutok na, langitngit kasi natuyo na yung grasa niya, and palagay ko napasukan siya ng tubig gawa nung uh, nilulusong to sa baha. Ayun lang naman yung kahinaan ng mga ball joint natin, yung mga pangilalim eh, yung tubig kasi kinakalawang. Okay? So, uh, pinapalitan ko na rin tong kanyang tierod end. Ayan, ball joint, upper ball joint, para isahan lang, para sa susunod wala nang iisipin pa na baka may mga lumagotok, ano na naman yung tunog na yun, para isahan. Okay? So, pinaalay na rin to. Bale, dahil nga pinalitan yung tie rod niya, alignment. Kung nagpalit tayo ng ball joint, mas mainam na i-check na rin natin yung pangilalim, baka naman na wala na rin sa ayos yung kanyang alignment, yung camber or yung caster. Okay, so bale dito sa gulong kasi, kapag halimbawa may problema siya sa camber, kadalasan napupudpud dito sa bandang ilalim. Tsaka minsan, over yung inyong uh, inflation, yung pagkarga ng hangin, kaya minsan nakakaubos din ng gulong yung sobra o kulang na karga ng hangin. So kadalasan camber and caster yung nagkakaproblema kapag ka napupudpud yung gulong dito. Sa labas naman is yung alignment. Okay, so depende pa rin yun mga idol. Bale yun lang, shinare ko lang sa inyo kung uh, nakita ko dito kung ano yung, yung mga possible causes ng langitngit and troubleshoot na rin or diagnosis na rin kung ano ba talaga yung uh, problema, pinpoint na rin para sigurado tayo sa papalitan natin. At least pag pinalitan natin yung isang pyesa ay hindi tayo magka-problema. Kala natin ito, yun pala iba palang pyesa, kaya hindi pa ulit-ulit. Okay, so recommendation lang din naman natin yung uh, papalitan na rin yung ball joint ng upper kasi wala naman siyang uh, langitngit, pero sinabay ko na rin. Pero kung halimbawa ganito yung nangyari sa inyo, kung halimbawa ball joint na lumangan langitngit, kung kulang pa sa budget, palitan nyo lang ng ball joint. Okay, so yun lang mga idol, and sana meron kayo natutunan sa video natin for today. Thank you so much po.